Mga kapuso, pila ka insidente sang landslide nagluntad sa probinsya sang Iloilo bangod sa malain nga panahon.
Kapuso, masako naman nga pagpangilat kadungan sa pag-ulan, normal lang suno sa PAGASA. Apang publiko ginapanugyanan nga maghalo. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live gikan sa Barangay Dungon A. Jaro, Iloilo City. Zen, anong latest?
Jert Adrian, bangod sang sige-sige nga pagtupa sang ulan, na-record ang pila ka mga insidente sang pagtiphag sang duta sa probinsya sang Iloilo.
Naguba ang gymnasium sang Barangay Kagisanan sa Lambunao, Iloilo matapos magluntad ang landslide pasado alas 5 kahapon sang hapon. Gilayon nga ginpaidalom sa preemptive evacuation sang MDRRMO ang pumuluyo sa palibot sang lugar. May ara man sang paglitik sang duta sa Barangay Pughanan nga naghalit sa isa ka balay. Ini ang ginpaidalom na sa assessment sang engineering office sang Banwa.
Wala man sila mag-request for additional support coming from the provincial DRRMO. So, na kaya nila ang situations on the ground.
Magluwas sa mga insidente sa Lambunao, may landslide man nga natabo sa Janiuay suno sa PDRRMO. May pagbaha man nga ginreport sa pila ka mga banwa sa nakaligad nga 48 oras apang madasig man ini nga nagsubside. Sa pihak sini nga mga insidente, wala man sang tawo nga nahalitan. Sa floodway sa Pavia kag Iloilo City, ginpahayag sang DPWH nga nagapadayon ang maintenance works ilabi na subong nga tig-ululan. Nahibaluan nga sa floodway nga sakop sang Pavia, tuman nakadamol sang duta, tuga sang siltation, matag-as man ang mga tigbaw sa kilid sini.
Not necessarily lang sa Pavia, pero sa outfall, naga-clearing operation kita pirmi. In fact, nga atong equipment ara na naka-station.
Sa pag-inulan sa nakaligad nga mga inadlaw, nangin talalupangdon ang masako man nga pagpangilat. Sa San Joaquin gani, isa ka manugpangisda ang nasamaran matapos maigo sang kilat ang iya sakayan. Apang sa pihak sa natabo, maswerte ini nga nakaluwas kag na-rescue.
Ga-occur gid na siya, sir, every time nga may mga cloud convection or may mga cloud clusters kita or nga makitaan sa aton nga kalangitan. That's why nga may mga pag-intense nga mga pagtupa sa ulan and then intense nga mga or severe nga mga thunderstorm activity.
Paathag sang PAGASA, normal lang nga hitabo ang pagpinangilat. Pwede makahalit sa kagamitan kag sa tawo mismo ang kilat. Gani suno sa PAGASA, dapat likawan nga magsaksak ang mga dekuryente nga kagamitan kung nagapangilat. Sa pumuluyo, hindi man magwa kung nagapangilat.
If ever ara naman kita sa may load or sa may aton nga flat land nga area and then wala kita gawad may makitaan nga cover, stay low as possible.
Sa Bacolod City, ginakabalakan man sa mga residente sa Barangay 18 ang lunok nga nahamtang sa compound sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga sakop sang Barangay 9. Ang mga ugat sini ang ginapatihan kausa sang pagsupon sang tubig kag basura sa Mambulok Creek sa Barangay 18. Wala man kuno sang kapasidad ang barangay nga magpangutod sang gamot sang kahoy.
Kasi ano, first aider lang kami. Makuha lang namo di basura eh. Pero posible, Kung magtudo ang ulan, bisan gani subong hindi magtudo, nagabalik sa amon pababaw. So it causes flooded.
Nagapanawagan ang barangay sa LGU nga tutukan ang issue.
So how long kami mag amo sina kay hindi na di ang sometimes ang basura didto naga-flow man diri. So hindi na to kapakadto didto ang basura kag nagatubo lang nagatubo da ang lunok da sa may tabok kag ang iya nga mga roots nagalatay pa diri.
Nagpasalig naman ang LGU nga isa ini sa mga prioridad.
Hambal ko nga damo-damo na siya lunok. Then may mga structure sa tunga mismo sa creek. So ang creek mismo daw wala nagawa tubig.
Jerk, ginaabisuhan ang mga manugpangisda nga may mga magagmay nga sakayan nga likawan anay ang pagpalawod kag sa mga residente nga kung wala man lang sang importante nga kadtuan, ipaiway anay ang pagwa sa mga balay agud makalikaw sa aksidente. Jert?
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso Zen Kilantang Sasa.